Hello everyone and welcome back to our mukbang for today. Ang ating ulam ngayon ay ginataan, sinaing na isda na may taba-taba. Ba't ba ginataan? Kasi may ginataan ulam kahapon. Ayan. Nalimutan ko kung anong isda to, basta kamag-anak siya ng tambako. Tapos meron tayong mustasa. Burong mustasa. Tapos meron tayo dito blue rice. And meron tayo dito panulak na fresh passion fruit juice. Game! Kain na! Ah, mainit pa ang kanin. Wow! Ayan, may taba-taba. Ito po, ayan, no, tenga ng baboy. Siyempre, lalagyan natin yan ng patis. For the burong mustasa. Init pa.
For the healthy kaso may taba.
<laughs> Semi-healthy. Tikman natin.
Perfect na yung kanin. Malambot eh. Hindi siya hilaw.
Yeah. Sarap. Taba. Ang sarap sa sinaing na isda ang taba, ano? Sarap ng buro, ano? Anong-ano na siya?
Akala na nga nila at lahat nilalagyan ng suka.
Ferment, ferment.
Ang dami din pala nitong ano, health benefits ng mustard.
Health benefits.
So, nakakaano din siya, antioxidant.
Naalala natin si Master dito, ano.
Mm. Siya pang ano siya eh, ano, pang emergency ano.
Kahit anong ulam, perfect din siya.
Hindi, tsaka pag wala <coughs> lutong gulay. <coughs>
Bagay siya sa lahat.
Kasi healthy siya kasi hindi na siya naanuhan. Habang pala napaperment.
Lalong, no.
Hindi pag sabi ni ng asawa ni Doc Willie, pag na buro kasi siya, pag hindi ginamitan ng heat, naaano niya, susustain niya yung ano, sustansya ng gulay. Hindi kagaya pag niluto, medyo nababawasan pa niya. Tsaka may vitamin
Ay, maganda sa gulay, half cook lang lagi, ano.
B complex pa.
Harap.
Tiningnan ko eh. Yun nga lang, hindi siya pwede sa na may mga bato sa bato.
Bakit daw?
May mataas kasi siya. Ano nga ba? Hindi ko alam kung vitamin K or basta gano'n. Ang mga green, mga madahon, hindi pwede sa may sakit sa ano. Hindi naman hindi pwede, konti-konti lang. Kasi meron siyang parang mga magnesium, ewan ko kung ano, nalimutan ko.
Mataas sa ano, parang mineral.
Gayon.
Siguro pag root crop,
Hindi, mga green leafy. Mga talbos-talbos.
mataas sa mineral.
Ang isip ko naman, gulay naman. Kasi siguro hindi siya, kumpara naman sa karne na maidudulot niya ano. Siguro, bago pa niya maano yung
Mahirap matunaw karne, ano. Hindi kaya na manok, isda.
Hindi, di ba, kagaya nung pag diabetic ka, may mga prutas na medyo dapat limited.
Mm.
<coughs> Sabi nung kliyente namin na doktor, ay sus, tapos kakain ng kanin.
Laps pasus, na pang kanin.
Eh di kumbaga, doon na lang sa prutas. Medyo, bago pa daw makadami eh.
Sarap, no? <laughs> Lapang pa.
Kaya ako nagpagutom.
Batang kanin.
Gawa na siyang bakol.
<laughs> Lapang pa.
Tsaka mustasa.
Nakakamiss ng ganitong ulam, ano?
Lalo pag galing ka sa handaan.
Mm.
Hindi lang talaga ganitong handa mo, ano.
Ako makakapag-diet na yung mga ados. Ang gawa ng uno nga ay may kainan pa.
Saan?
Hindi pa handaan pa, siyempre.
Mm.
Ay, awan mo. Hindi ko alam eh. Ang anak-anakan pa idadating.
Yun nga sabi ko sa iyo. Alangan naman ano, ipaka-KJ ka sa laps ano.
Exercise na lang. Apa.
Gusto mo pa ng buwan? Nagigetsing ako.
Okay na. Nakadalawa na ako.
Meron pa doon dagdagan kung gusto mo.
Kumuha ka pa.
Ay, si Dindo umuwi.
Mm.
Nauwi din naman pag siya naiinip eh, ano. Kumuha mo lahat ng taba.
Ako nung dahil pa dun taba mo.
Hmm.
Dahil pa dun, oh.
Oh. Kita mo ang mga ano-ano, Japanese ano.
Tsaka mga Chinese.
Ang galing kasi nila mga portion. Saka chopstick. Paano ka
Pagkakatapos nilang kumain, pati ano, tea.
naman makakadami ng chopstick lang ang ano mo, ano. Bago ka pa makaganyan, busog ka na.
Sweet ano.
Teka lang.
Ang dami na nakain kahapon. Ah,
And that's it for today. Thank you for watching.